Hello ka-OFW, kamusta po kayo? Sa panahon po ng giyera dito sa bansang Israel, meron po kaming application na ginagamit. Ang tawag po dito ay Zofar. Dito po nadidetect niya yung mga lugar na kung saan papunta po yung mga rockets. And nagno-notify po siya sa cellphone namin kapag may mga pinalipad na rockets yung mga kalaban at kung apektado po yung lugar namin. Na kahit naka-silent po yung cellphone namin, magno-notify yan. Tutunog at tutunog yan. At kapag po naka-receive kami ng ganitong alert at apektado yung lugar, ibig sabihin po, pumunta na kami sa bomb shelter. And kasabay po kasi nun yung pagtunog ng sirena sa lugar. And sa bomb shelter, kailangan po magstay ka ng 10 minutes. Yun po yung protocol ng IDF. Katulad kahapon po, yung Yemen, nagpalipad po ng isang ballistic missiles. Isang ballistic missiles lang ha. Pero kung makikita nyo, marami pong mga apektadong lugar na naka-red alert. Halos Central Israel, naka-red alert po. Kasi po, posibilidad na isa dito sa lugar na ito ang tamaan ng missiles. Or kung sakali man na na-intercept ng Iron Dome or ng David's Sling itong missiles na ito, pwedeng tamaan ng debris yung mga lugar na yan. Kaya naka-red alert lahat yan for safety, para sigurado po na ligtas yung mga tao. Ito, malaki po ang tulong itong application na ito sa amin kasi nakaka-alerto nga. Yun, nakakatrauma lang yung tunog. Kaya kailangan yung i-on mo lang na notification, yung lugar mo lang, and kung saan ka lang madalas pumunta, or yung mga importanteng lugar, maybe yung may kamag-anak ka lang, ganun. Kasi kung naka-on yung all na lugar, lahat ng lugar sa Israel, naka-on yung notification, talagang matotrauma ka sa tunog niya. Kasi every now and then tutunog yan. Yung pagpapalipad kasi ng rockets ng mga kaaway is every hour, every 30 minutes yan. Madalas po silang magpalipad kahit sa border lang. Yun, sana may nagustuhan niyo po ang aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.